Nakawala ang inyong Miss A. Nandito ako sa, anong tawag natin dito? Food court, ano? Food court ng Sipsipin. Ayan, Tiangge. Every Wednesday, meron silang Tiangge dito. Dahil, kita niyo yung mga, ano ko, di ba, vlog ko, wala akong mga vegetables. Kaya, nakita ko, meron ng ganito, oh, di ba?
Wala, malalaki na eh.
Yan, ganyan na lang. Kasi mag-isa lang naman ako. Tapos ito, ayan, tsaka kamote, pakitimbang na yung kamote. Tinimbang ka, ngunit kulang.
Ayan po.
Nasaan na yun? Ayan. Tapos, ano pa ba? Yan o. Nakakita na naman kung ano-ano. Ito naman kasing pechay na to, lumambot na. Masarap to sa ano, nilaga ano. Nilaga, yan. Kung ano-ano na. Na ano na to? Na kilo na.
Hindi.
At, magkano yan?
32.
32 na?
32 lang po itong kamote.
32 na yan? Kalahating kilo na yan?
Apo. Ay, wala pa, wala pa.
Di nga.
32, 35 po kalahati.
O, sige.
32, tsaka 20,
Oo. Okay.
at tsaka 25.
Okay. Magkano na? Tapos, ano pa ba? Masarap ba yung tinapa? Tinapa to.
Oh?
Kung ano-ano na nakikita ko tuloy. At pwedeng gataan to, ano?
Ha?
Gataan.
Pwede po.
So, ano isasahog? Pero masarap din yung, magkano yung tinapa?
Dilis.
Hindi ko pa nasubukan magsahog ng dilis eh. <laughs>
50.
50 ito? Bago?
Oo, bago lang.
Kailan? Kailan ginawa ito?
Kagabi, kaano, kagabi lang.
Inamoy-amoy pa talaga eh. Kagabi daw. Sigurado kang 50 ito? Parang ang mahal naman. <laughs> Talaga tinignan ng gusto eh. O ano yan?
Ayun ba?
<laughs>
Wala, ano na po ito, kaliskis.
Kaliskis ba? O sige.
Pwede naman kayo mamili. Ang dami naman pagpipilian.
O sige, pilian mo na lang ako ng maganda.
Okay, ito po ako.
Ikaw na yung nakakaalam.
Oo.
Ayan.
Hindi po.
Pero marami pa akong tilapia doon kung ano-ano na naman nabibili. Sige na. Sige na, bye. Thank you for watching, guys. At, ay, nakikita na naman ako ng ampalaya. Magkano to ampalaya?
120 ang kilo po.
Ay, kamahal. Okay, yan na lang. Wala kang lalagyan ano na isa.
Lalagyan ko po yan.
Ang singkamas, pwedeng ilagay ito sa ano? Lumpia, ano? Pwede to.
Opo, lumpia.
Magkano? Per kilo din to o tali?
Hindi po, isang tali po yung 7.
Eh, paano kung isang piraso lang? Diyos ko, ang dami. <laughs>
Hindi ko po alam kung paano, hindi ko
Ay, di ba? Pitasin mo lang kung 70, 2, 4, 5.
Paano ba?
Gano'n po ba kalaki?
Eh, isang malaki siguro. Tapos may saging pa. Saging kambal. <laughs> Kung saan saan na napunta yung aking vlog. Bye! Thank you for watching, guys.